Behold, he cometh with clouds, and every eye shall see him, and they also which pierced him, and all kindreds of the earth shall wail because of him. Even so, Amen. Revelation 1-7.
Ang binanggit dito ay ang pangalawang pagbabalik ng ating Panginoong Hesus sakay sa ulap. Maraming mananampalataya ang naniniwala na literal nga na sasakay ang Panginoong Hesus sa ulap sa kanyang pangalawang pagbabalik, yung parang si Son Goku. Ganun ang paniniwala ng karamihang mananampalataya ngayon. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na hindi literal na sasakay ang Panginoong Hesus sa ulap sa kanyang pangalawang pagbabalik? Ito po ay parable o salitang itinago ng Panginoon sa talinghaga. Alam ko maraming mga taong hindi sasang-ayon sa sinasabi ko ngayon at malamang ay nakataas yung kilay ng iba. Kaya kung gusto mo malaman ang tunay na kahulugan ng Revelation chapter 1 verse 7 ay inanyayahan kita na mag-aral ng libre. Paano? Pindutin mo yung link dyan sa comment section.